Oo, gani.
Hello mga ka-friends! Muling nagbabalik sa Zaldlyn T V's Vlog. So subong nga adlaw makadto kita sa Tumongtong Mangrove Eco Trail. So kapila ko na din nga kadto sa Mangrove Eco Trail pero subong lang ko balay naka-video. <laughs> Nga subong lang ko yan nag-video diri man. So hindi ko napakita sa inyo sa nagligad. Ti subong makita nyo na gid ni kay may nag-video-video na gid ko diya. <laughs> So subong adlaw, ah, naglagaw kami sa ang akon nga mga utod, nanay kag tatay ko, kag syempre kay mga kahinablusan ko diri sa mangrove kay gusto man namon do hindi tawag nga mag-enjoy, mag ululupod lang kami sa sini nga tion. Ba tion. <laughs> Hindi kay naghinagaray sila nga makadto kuno sa suba. Alam yung suba, ilog. So hambal ko didto na lang sa dagat kay manginhas. Ang ang natabo, wala kami kapanginhas kay pag-abot namon sa dagat, taob na. Ti ang ginhimo na lang namon nagkina. Ti kag nag-abot na kami diri sa Tumongtong Mangrove Eco Trail, ti ara oh. Siling ko dasiga kay nabilin na taya, siling ko madlagan ko, madlagan ko, lagsak ko. <laughs> Tinaglagan gid kuya kay naulihi kami. Ti kay wala sila kabalo kung diin kami nga cottage banda. So gindasig-dasig ko na lang. Kaluy-an naabtan ko man gid sila kay ginhulat gali kami nila. Ti ara ho, siling ko diri agi sa piyak kay karon basi ang monkey dangmanan nyo, charot. <laughs> Hindi, gin dali ko sila kay diri kami gintudlo nga cottage kag dira kami nagpa-reserve nga cottage sa pihak. So ara si mama, ara si papa, baw sadya sa amon. Ti nga akong dala suman, idala naman sa manghod ko nga isa niyo kanon. Ti syempre kinan-anay na bala, hindi kaya magdala kanon. <laughs> Magutom ta na karon, tanon ni puro sudan na lang. <laughs> Di ara, sadya man kami ah, nga nakakadto di sa ano, kay first time man ni nila mama sa mga utod ko makalagaw diri sa Mangrove Eco Trail. So thank you, uh, Tumongtong Mangrove Eco Trail, nakalagaw sila kag sa experience din nga upod sila namon mama. Ti ara kadamo man sa amon nga balon ah, pati ang ang cooler balon namon. Charot. <laughs> Si Papa gani dala ya pang ido ya, tanawa bala kay hindi ya gid ya pagbilin ng ido ya. Kag ang ido gid ya hindi gid ya magpabilin, ambot ano ni klase ido ni. Gusto ya gid ya mag-upod o mas-swimming man. Ti ara ho, kadamo sang amon bitbit. Ti ama ko muna, magutom ka pa ni bala sa mga bitbit nga ina, kadamo-damo.
Abi nyo bala mga ka-friend, excited gini sila bala mama, bala nga magadto sa dagat kay manginhas gid sila kuno. Bala nyo yung manginhas mga friend, manguha sila mga shells, kung anong pwede makuha sa dagat. Pero ahay, pag-abot namon taob na ya, pataob na. May naabdan man gid kami hunas pero dalom na. Hindi naman na matawag nga hunas kay dalom na. Ti ara na, naabot na namon ang cottage namon. Ari kami sa likod, sa malinong nga lugar. Char. <laughs> Ti siling ko, ihanda na tanan nga pagkaon. Bo, ihanda ang tanan nga pagkaon. <laughs> Ti amak mo, wala sila kapanghinas, pero may ara sila nakuha, ay binakal gali. May nakita sila to nga tawo nga nagapanginhas, ti ginbaligya sa ila kay may mga manol sa dagat. <laughs> Layo-layo guro dagat ni sila ay. Ti ari, ginhagad ko na nga akon manghod nga si Michelle nga siling ko umpisahan ta naluto sang aton nga sinugba. Uy, sinugba din kamo da. Ti syempre pag dagat siya, da, nami gid siya magkaon sa mga sinugba, mga sinugba nga baboy, isda, talong. Ay, amo na gali amon balon. Huy. <laughs> Ti ara na nagumpisa na si Pani. Hay, Pani. Ari amon mga balon ho, ti din kamo da. Mga baboy na iya, wow, mayaman. <laughs> Ti umpisahan na namon luto kay siling namon nagutom na kami. Pero nakita pa nila di ang unggoy, oh. Ti ang unggoy ma-share pag gid sa amon niya pagkaon niya. Ti amakon yun na. Kanami sila ya. Kaya siguro diri ginbutang ang unggoy kay para tagaan pagkaon, no. Baw sus, kaswerte sa mga unggoy nga ni. Ti amakon mo kanami pakakaon niya. Tapos gamaldita pa. Gintagaan mo na, pagmaldita pa. Huy! Pero kanami bala pa kanon sang unggoy bala sang singkamas ga tamsak-tamsak gid siya ba yay. <laughs> Ti ari na si Pani gaumpisa na sang pasiga sang amon nga uling kay masugba na taya kay bala mo gutom ng mga people. Ay, ara na ay masugba na ta sang baboy. Ay, kanami ka barbecue ba, nagutom na ko ba. Ti sino gusto da? Basi gusto nyo magbakal? Ay, magbakal. <laughs> Nabligya gali na ako. Tanawan nyo si madam. Sige ko, dalian nyo na daluto kay nagutom na ko. Dalian, miski isa na lang gid balahaw. Basus ah. Gusto na gali ang magkaon. Nan ay bakbak na sila luto. Ay, ki gutom ng mga people nga upod namon. Ti ara oh, pati mantika ginaluto. <laughs> Hindi gali ah. Maprito kami da lumpia. Kay nalipatan ko gali ang butane. Ti nag-ano na lang kami sa uling eh. Ah, pwede mo na Japon na. Basta may ideya nga tawo ya makakaon gid na iya, di bala? Sus ah, ti ama kun mo na duwa gid ka kusinero ang gabantay oh, si Pane kag si Bong. Ti shout out lang na sa inyo nga duwa, madamo gid salamat kay ginluto nyo nga aton pagkaon. <laughs> <laughs> Ti ara no, gusto nyo magkaon? Hmm, kanamit bala sang baboy. Ara ay, mm, gusto nyo? Mm, namit kaayo. Ti may ari pa gid kami ya, ano, chicken feet nga ginluto ko bala haw. Basta kanamit na sa chicken feet nga ginluto ako na naiya. Tiga may ara pa kami suman nga ginluto. Oh, kanamit ah, kadamo sa among balabalon basi gusto nyo, joke lang. <laughs> Ti ara o may isda pa kami. Mayroon pa kami lumpia. Basi gusto nyo mangayo, joke lang. <laughs> Hindi bala kung sa dagat ya, amo ginang mga nami ya nga kanon niya, mga sinugba. Ti ara, nagmarinate ang akon magulang. Magulang ko to ya nagmarinate sang bar pork barbecue. Kanamit ah. Kita nyo naman si tsura ko sa pagkaon ko, di bala? Ay, Diyos ko. Or gutom lang gid ko ya. <laughs> Kanami man sang dagat, basi gusto nyo da maglagaw. Tag twenty-five pesos ang entrance fee nila. Pwede pa kamo makapa-picture-picture sa mga mangrove didto. Kanami kay kahandong balahaw. Ti tanawan nyo bala nga mo tagaluto. Baw ah, gabanat gid sila luto. Ti ara na, luto na tanan, ihanda na lang namon. Dali, sambal ko, dali ana kay damo nagahulat sang pagkaon no kay gutom ng mga madam. Diyos ko. Hingko sa manghod ko, singko ihanda na tanan. Bo ako yan naginom-inom pa tubig. Kauhaw bala magsugba bala mo. Kainit sa uling. Wa do nagsugba gid ko no. <laughs> Gara, nag-order lang kami kasag, nag-order man kami talaba. Kay pwede man ka paluto dire. Pero kung gusto niyo magkadto dire kag magkaon lang gid, pwede kay galuto gid sila. Mapili lang kamo sa mga seafood nga gusto niyo. Ah, tapos lutuon nila, hulat lang kamo, pwede na kamo makakaon sa kilid sang dagat. Katawhay bala, pero kami nagdala gid kami sa mga pagkaon namon. Nagpaluto lang kami sang talaba kag kasag kay kanamit ka kasag di. Ti tanawan nyo bala ka mga ka mga upod namon nga mga palakaon no, puro baboy gid ang amon balon. Kay gali sobra ni sang pag ng forty days ang manghod ko. Joke lang. <laughs> Hindi naman namon maubos tanan kaon, ti ginbalon na lang namon da. Pagkatapos na namon kaon, hindi man gyapon namon naubos kay kadamo, ti ginbalon naman namon puli. Ay, amo na, balon <laughs> puli. <laughs> Hindi kadamo sa amon bok. Nagtingob man kami di sa sa ini nga hindi man ni matawag nga okasyon kundi na pinsaran lang gid namon niya nga maglagaw diri kag mag relax relax kadali ah. Pero tanawan nyo bala kaltawhay di ra sa ginkadtuan namon ah, kay do kalinong balahaw. Pero kami ya kagahod. <laughs> Kay first time namon nagtililipon pero may kulang pa gid siya ang magulang ko sa Singapore kag syempre ang manghod ko nga nadula na. Pero balaan ko ya nga miski wala na yang manghod ko ara lang sa Japan ginaupod gaupod na sa sa amon, gatan-aw lang na sa samon kag ginaubayan niya kami tanan. So Ara miski ihambal ta bala nga kasubo nga nadulaan ta isa ka utod or isa sa pamilya mo, kinahanglan padayon ta lang gyapon ang aton nga kabuhi. Pinsaron ta lang nga ara lang sila gyapon sa aton nga gaupod ah. So nalipay man ko sa diri nga tion kay ang akon nanay kag tatay first time ko man nga na upod sila nga kasadya bala sa amon na. Ti ara gamanyaga na kami mga ka-friends. Tan-awa bala ang magulang ko kay ginapakita ya gid sa magulang ko man sa Singapore, ginapalaway-laway ya gid kay sa nagligad nagbakal kami ang kasag kuno namon wala buot. <laughs> Ti subong may buot na. Ning ko puli na di sa sa uma kay malingaw ka na sa kasag kay may buot na. O ti nagkalaula pa nga amon nga baboy kay ginpakita ya gid sa kamera. Kay amo gina kuno ang amon nga sud-an ti basi maglaway kamo bala haw. <laughs> Ti ara sadya na kami na kay kinan-anay na mo ti. Wala wala nay pansin-pansinan ah. Lamon anay lamon. Pero kadamo sa amon nga balon nagluto pa sila mama sang tinola nga manok. Tapos nag nagbuhat sila ng lumpiang gulay. So kadamo sa amon pagkaon nung ara o ang bana ko tan-awan niyo bala ginkuha ya gid ang isa ka Tupperware nga manok. Ambot ah, ano gid ni kadamong iya kanon. <laughs> Kadamo gid sang iya nga ginkuha. Ako pa Diyos ko. Tan-awan niyo balang tiyan niya. Daw gutom. <laughs> Nga hindi man. Te, matan-aw lang kamo daya. Kaon na ta mga ka-friends. Dali na kamo, dalaan nyo ng inyo pinggan na. <laughs> Dala man kamo kanon na kay basi maubos kanon namon. <laughs> Gabored gid na bala nga akon manghod bala kay siling niya do kulang gid ni day ang aton nga kanon mo. Pero kaluy-an nasobra man ang amon kanon ati di na kamo. <laughs> Kay may sobra pa nga kanon. Bawo ang akon tatay hindi man ako mapakali. Do hindi iya maintindihan kung diin ang iya nga pilion nga kanon, di bala? Oh? Ti salamat man sa tatay kag nanay ko nga nagupod sila sa amon nga kadungulan. Ba kadungulan. <laughs> Di ginalingaw-lingaw man namon si papa kag si mama kay bal-an ko man nga daw gakasubo pa sila tungod nga nadula ang akon manghod. Miski ako gakasubo man ko kay daw kulang gid ang amon niya nga nga pamilya kay syempre ang manghod ko amo to ya permi ko ya upod ya miski diin kami magkadto ginadala na sa namon ni Michelle. Napilit gina sa namon nakapabaybay man kami na upod ko siya vlog sa vlog man nagkaon man kami sa higad baybay. Tapos upod ko sa slamnan ti do manibag-o ka bala nga may kulang na sa pamilya mo. Pero sige lang tuloy lang gyapon ang buhay ah.
Mga duha ba?
Ti oh ara kinan-anay na.
Talaba versus kasag.
Hmm. Nabilin kami sa magulang ko gapalumbaanay kami kaon kay akon kuno kasag iya ya talaba.
Una-una ka muna ubos eh.
Ti din kada. <laughs> <laughs> Ambot niya kay gusto-gusto ya gid niya magkaon talaba. Ti ginbaklan sa namon talaba. Wala labot sang luto na may ara pa sila hilaw nga dal-on puli. Ambot naubos gid siguro nila kay wala na kami kaano kung ginluto na to nila. Pero miski amo lang ni bala nga amon bala nga handa, kasadya man bala sa amon. Ti ari na, tapos na kami tanan kaon, naghimos na kami. Ti may nag-abot nga bangka, puno ka kasag, ti diin kada. Kung gusto nyo magbakal, kadto kamo diya ah. Kag pamangkuton nyo kung tagpilang kilo, <laughs> hindi ko paghambal sa inyo. <laughs> Secret lang na ko no, joke lang. Sang-sang namangkot kami da, three fifty kunong kilo. Depende kung dagko. Okay, kung dagko, three fifty. Pero kung mix na kuno, two fifty. Oh, ara na. Kadto na kamo di sa tumungtong ay kag magbakal kasag, charo. <laughs> Basi bala may mamangkot pa da bala tagpilang kilo. Uy, pamati kamo. <laughs> Hindi ko na pagsuliton, joke lang. Tinalingaw kami di bala sang panguha nila sang kasag, kay do kadamo bala sang kuha nila nga mag-asawa. Sado gid siya kapisan sila nga duwa. Miski kainit ay para sa pamilya gintiis. Tanawa bala kay kadako sang ila kita ya kay kapisan sila. Ang ila na bala lambat bala mga ka-friends kay puno ginaya kakasag ya may ara pa sa dalom. Tiging may buyer na da sila nga nagkadto tani mabakal man kami pero nagpaiway na lang kami ah, kay siling namon nakakaon naman kami kasag mabakal pagid kami. <laughs> Pero may nagbakal na da sila bala mga ka-friends kay kanami kay ila nga mga nahuli nga mga kasag kay kadagko. Ti o nagpahunay-hunay ng mga people kay mga busog na mo. Ang iban da gatagay pa, bawsus ah. Ti kadamo bala sa amon mga ka-friends ay di bala. Oh, tanawan nyo kay nagapusing na kami kung diin-diin. Pangita, pangita sa mga pusingan nyo kay ako mabidyo ay. <laughs> Ari ay matagay man kami nga ah, kamo lang matagay ari ay. <laughs> Kainom man si mama kag si papa. Pero San Mig Light lang man ang ginainom namon ah, wala man kami nagpatama, tag isa-isa lang kami kakan. <laughs> Kay madrive pa ni Dan puli nga kun bana ti hindi man sa nagpatama inom. Si Papa wala man na namon ginpainom gid, duwa man lang nakakan ang iya gininom. Kag light lang naman na sa ah. Hindi ka mo magkabahala ah. Kay ara gid kami ga-guide sa kila Papa. Di ama ko na ara nang ila nakuha mga friends oh kadamo pero may ara pa gid sila isa ka net. Bali ara ng buyer gin Ginabantayan gid sang buyer ang iya nga balaklon nga kasag kay basi kuno bala islan sang gagmay. Kay ang ila ginpili iyang dagko tag three fifty. So ara gina-prepare gid ni Manang ang iya nga guwantes kay kung makagat ka ni bala mga friends, kasakit man bala to parehas lang nga ginbayaan ka sang imo nga boyfriend. <laughs> Tan-awa niya kung ano kasakit. <laughs> Kaya nag-careful gid si ate kay basi masakitan sa kung kadton siya. <laughs> Tara gin ginpilit yan ng uh, pangwaon ng mga kasag yung ginpanguha kay gahulat ng iya buyer. O tanawa bala si buyer ya pang gakapyot sa plastic kay excited man magbakal mo. Na hala ubusan nyo bakal da kay tanaw ta ko sino may blood. Tagatapos to, naglagaw-lagaw kami di sang akon bana diri sa sulod. Wala isipon taning pila ka bilog cottage. Nami di ba lagaw-lagawan kay handong baw do nagsisip ako sa cottage nga ginkuha ko. Ah! <laughs> Hindi gali. <laughs> Kay diri yat barato lang din cottage tapos handong balahaw do makatulog ka gid guro kung magpungko-pungko ka di or maghigda-higda. Oo, ang akon bana wala guro buhaton niyo. <laughs> Malambitin ano sa unggoy. <laughs> Siling ko hindi ka da diri ka diri ka kay masalaan ka da karon. <laughs> Ara na si madam, pusing madam tudo ah. <laughs> Bala na daya ko ah. Magdalag ko ang imo nga hitaya basta mapost taya ah. <laughs> Siling sa bana ko, ti sige na mamoment ta di nga duwa ah, malakat-lakat man ta di. <laughs> Kay malakat-lakat man ta di nga duwa kay para may moment man ta nga duwa ah. <laughs> Hindi lang didto kay damo to sila. <laughs> Ari na, nagwa na lang kami kuno ah kay siling niya basi bala kuno magsulunod sila di bala ti gwa na lang kami nga duwa. Ti ara na ho, sing ko matagay ta. Ti siling ang manghod ko hindi man mapakali, sige nag-ano kamo to, siling ko naglagaw ah, ti sige malagaw man ta to nga duwa. <laughs> Naila man sa samon nga duwa sang akon bana. Ti siling ko kita naman nga duwa ma-moment eh. <laughs> Ti ari naman ho, siling sang bana ko masaka kami kuno di sa tower tower ni ambot ano tawag di sa dire sa Tumongtong. I-comment nyo lang da kung balaan nyo kung anong tawag din nila ah. Ti siling ko masaka ta to, siling niya huo masaka ta to. Baw kaluy-an nakasaka man gid sa sa babaw pero naglingin bang iya ulo. Ti kami na lang sa manghod ko daw masaka eh, tanawa bala. Kapisan gid sa amon magsaka sa babaw. Ambot ko na nung talan-awon sa babaw ah. Ti ara na ho, nalabot na namon ang amon videographer. Ulihi, ulihi nangayo sa iya bulig kay naglingin ng ulo ya. Siling niya hindi na ko, hindi na ko. Kuhaan ning kamera. <laughs> <laughs> Kay naglingin ang ulo ya. <laughs> Kay gali nag naglingin ang ulo ya sa isa ka can nga San Mig Light. Oh, Diyos ko, hindi gali pwede ni pimnon, Diyos ko lang. Ti kami na lang nga duha sang manghod ko da ang nag saka gid sa babaw kag nag-video-video. Ti wala man ko kapakadto da sa kilid gid kay nahadlok man ko basig dagdag ko ya kanugon sang akon nga lawas. <laughs> Diyos. Pero katami kanami bala katalanawon sa babaw, makita mo ang bilog nga Sarabia. Ti hasta dira na lang ang akon nga pag-video diri sa Mangrove Eco Trail kay mapuli na kami kuno kay syempre hapon naman. Kag kinahanglan pa namon magbiyahe papuli kay medyo layo-layo ni sa amon mga friends. So don't forget to like, subscribe mga friends, kag i-follow nyo ako sa akon nga Facebook, Zaldlyn Velasco.